December 16, 2022 nang muling buksan ang Loakan Airport para sa commercial flights ng Philippine Airlines na biyaheng Baguio to Cebu. Isa sa mga natuwa rito, si Lisa.
Medyo okay, sir, medyo lumakas konti. Kasi yung mga merinda, may mga merinda na ano, na bumibili naman sila ng mga merinda, tubig, mga ganun, soft drinks.
Pero ikinalungkot nito nang mabalitaang ititigil muna ang biyahe. Anya, malaking kawalan daw ito lalo pat sa pagtitinda lang siya kumukuha ng pantustos sa mga pang-araw-araw na pangangailangan.
Makakabayad ka ng mga bills, mga ganun, upa ng bahay.
Bagamat wala pang formal na anunsyo ang pamunuan ng Philippine Airlines, kinumpirma na ito ng CAAP Baguio Airport at ni Mayor Benjamin Magalong.
Yung cancellation, we received a letter last May informing us that they intend to have their last flight out on June 30. Until further advice pa rin yung notice nila.
Itong July kasi nagkakaroon na tayo ng mga cancellations, ano. Pero actually yan, pinag-usapan na yan mga 2 months ago pa. Binanggit na sa akin kasi nga July at yung rainy season, maraming cancellation dyan eh. So hindi financially viable to sustain yung operations nila.
Nakausap na rin ng alkalde dito ang mga tourism establishments sa lungsod na posibleng maapektuhan sa pagpapatigil pansamantala ng mga biyahe. Pero sa pag-uusap ng alkalde at ng nasabing airline, inaasahan namang magbabalik ang mga flights.
Yung probability naman ng resumption pag dating ng November, mataas naman. So hintayin lang natin. Oo.
Hati naman ang opinyon dito ng ilang residenteng malapit sa airport.
Nakatulong naman sa ekonomiya natin, di ba, dito sa Baguio.
Ah, so yun.
Oo, okay lang.
So mas maganda pa rin po.
Oo, okay lang sa amin kasi nakakatulong naman mga turista, di ba?
Mas maganda pa nga sana mag-evolve, merong Iloilo, merong Cagayan, mga mas marami pa.
Bukas pa rin naman daw ang pamahalaang lungsod para sa iba pang airlines na nais mag-operate sa Loakan Airport. Samantala, puspusan pa rin ang isinasagawang renovation sa terminal ng Loakan Airport. Kanina, eksklusibong ipinasilip sa media ang pagsasaayos ng terminal. Sinimulan na ang pagsasaayos sa lumang arrival at departure area at isusunod pa ang ilang parte ng gusali.
Basically, luluwag yung floor area ng ating terminal building from 500 square meters floor area magiging 800 something, almost double yung floor area kasi mag-expand yung building, luluwag yung building.
Ang pagsasaayos ng terminal ay proyekto ng Department of Transportation at nagkakahalaga ito ng 50 million pesos. Inaasahang bago magtapos ang taon o sa unang quarter ng 2025 matatapos ang proyekto. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.